Madilim pa nang umalis kami ng bahay papuntang airport. Pagkatapos ng 4 na araw sa trabaho dahil nga meron work-life balance dito at nagkataon pa na nakakita ako ng murang ticket sa eroplano. Kaya di na ako nagdalawang isip kundi nag-book agad ako ng flight. Ito rin ang unang beses na sasakay ulit ako ng eroplano ngayong taong 2025.
Eksakto alas 7 na nga at nandito na kami sa gate na kung saan ay nag-aantay na lang kami ng mag-boarding dahil yung boarding namin ay 7:40. So 40 minutes na lang <laughs> naantay para mag-boarding.
Sa 2 taon ko dito sa Australia ay ngayon lang talaga ako nakapag-isip na mag-interstate dahil nga nakaraos na rin ako sa pagbabayad ng tuition fee ko. Yay! <laughs> Kaya eto na rin ata ang tamang timing para i-explore ko rin ang ibang sulok ng Australia. Mahigit isang oras lang naman yung flight ko kaya medyo di naman nakakainip sa biyahe. Tara! Hayaan nyo ako na itour ko rin kayo sa mga napuntahan ko. Samahan nyo ang biyaheng Kusinerong Mayor sa Melbourne, Australia.
Yun, kakarating lang namin dito sa Avalon Airport. At mahigit 40 minutes pa yung ano namin, biyahe papuntang city. <laughs>
Medyo malayo pala ang Avalon Airport sa city ng Melbourne, kaya para iwas hassle ay nag-book na lang ako sa Airport Express na double-decker na bus. Inabot din ng 45 minutes yung biyahe mula airport hanggang city. Halos tanghali na nang dumating kami sa city at di naman kami kumain sa biyahe, kaya medyo nakaramdam na kami ng gutom. Sakto naman na nagkikrave ako ng ramen na bagay na bagay sa malamig na panahon, kaya agad naman ako naghanap sa Google ng masarap na ramen. Bumili na rin muna kami ng Myki card na kung sa Sydney ang tawag ay Opal card, dito naman sa Melbourne, Myki card na kung saan ay gagamitin namin pamasahe sa public transport dito sa Melbourne. At ayun, dito kami sa Chinatown napadpad.
Yan, naglalakad-lakad kahit hindi alam kung saan papunta. Bali naghahanap kami ng makakainan kasi halos mag alas 12 na at di pa kami nagla-lunch. Maghanap kami ng may sabaw. Ramen yun.
Pagkatapos ang ilang minutong paglalakad ay nahanap ko rin yung Ippudo na kung saan mura lang ang ramen nila. Dahil wala pa kaming kain mula kaninang umaga, kaya yung combo meal nila ang inorder ko na kung saan ay $25 ang presyo. Pero hindi pa ito yung lasa na hinahanap ko. Siguro sabihin na natin na tamang pangtawid gutom lang. Pagkatapos namin kumain ay naglakad-lakad na muna kami papuntang malapit sa hotel namin. Napansin ko lang na mas maraming tram dito sa city ng Melbourne compare sa Sydney. At ang pinakapumukaw ng atensyon ko, yung pagpasok namin sa St. Paul's Cathedral ay babae yung nagmimisa. Oo, tama yung narinig at nakita nyo. Si Father ay si Mother. Sila daw ay Anglican Diocese.
Yun nga, after ng 3 oras na pag-aantay, Pumunta na kami dito sa hotel kasi lamig na sa labas. <laughs> Mag-check-in na kami mga after 20 minutes. Tara, papakita ko sa inyo yung itsura ng aming hotel.
Dito pala kami mag-check-in sa Crown na isang 5-star hotel. Kaso nga lang,
Yun na nga, yung magkuka na kami, mag-check-in na. Maling <laughs> hotel daw yung napunta namin. Di daw mahanap yung pangalan ko. Yung pala mali. Meron daw kasi silang tatlong hotel. Kaya mali yung napuntahan. Kaya punta ulit tayo doon sa, wow. Wow. <laughs> Punta ulit tayo doon sa totoo na. Wow.
At dahil maling hotel yung napuntahan namin, kaya naglakad pa kami ng more or less 6 minutes. Di ko naman kasi alam na tatlo pala ang Crown Hotel dito sa Sydney.
So, after 6 minutes na paglalakad, nahanap rin namin yung tunay na hotel na pinag-reservan ko at nabigyan ako ng susi. Tapos, yun, papunta na sa kwarto para makapagpahinga na rin.
Mahigit 3 oras din pala kami nag-antay dahil nga 3 p.m. pa yung check-in time namin. Pero eto, makakapag-relax-relax na muna bago gumala. Medyo may kamahalan lang yung per night sa room na kinuha ko. Pero sulit na sulit naman na talagang nakapag-relax kami at na-enjoy pa namin. Kung umabot ka hanggang dito, i-comment mo naman kung asan ka para malaman ko rin kung saan umabot itong biyaheng Kusinerong Mayor. Pero bibitinin ko muna kayo dito ha. Masyadong mahaba sa isang content lang. Baka di nyo patapusin. Kaya, yung climax sa part 2 na yon ng Byaheng Kusinerong Mayor. Hanggang dito na lang muna. Ako si Kusinerong Mayor na nagsasabing magtiwala ka lang sa proseso. Paalam!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka.